Sabi ni Kristo, mapapalad ang mga may malinis na puso. Makikita nila ang Diyos. Mga kababayan, panatilihin natin ang puso malinis. Makikita mo ang Diyos. Huwag mong dumihan ang puso mo. Huwag mong pasukan ang puso mo ng hinala, masamang akala sa kapwa, mga duda. Basta pabayaan mo lang sila. Huwag kang mag-isip ng masama para yung puso mo laging malinis. Kasi kung ikaw lahat ng chismis papakinggan mo, dudumi ang puso mo. Yan hong mga chismoso at chismosa. Mga ahente ni Satanas yan para dumihan ang puso mo. No? Ang daladala niyan, mga chismis, para ikaw ay magalit sa kapwa, makapagkaroon ka ng masamang isipin sa kapwa. Ang trabaho niyang mga chismoso at chismosa, huwag niyong gagawin. Marurumi ang puso niyan. Kasi ang sabi ng salita ng Diyos, ang mapaghatid dumapit, naghihiwalay ng magkakaibigang matalik. 16:28 ng Kawikaan. Pakinggan niyo.
Ang magdarayang tao ay nagkakalat ng pagtatalo, at ang mapaghatid dumapit ay naghihiwalay ng magkakaibigang matalik.
Yung salita pong mapaghatid dumapit, yun nga yung chismoso. Sa Kastila, lagay mo yun.
El hombre perverso provoca contiendas, y el chismoso separa a los mejores amigos.
Yun. El chismoso separa a los mejores amigos. Eh, totoo, hindi ka naman dapat magchismis eh. Bakit? Eh, kung yung tao merong kapintasan o merong mali, bayaan mo siya. Intindihin mo yung buhay mo. Kailangan, mga kapatid, gwardiyahan natin ang ating puso. Yung ating puso malinis. Walang anumang masamang iniisip laban sa kapwa. Dahil mapalad ang may malinis na puso, makikita nila ang Diyos.